Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Romel Damos, shoutout kay Raimundo Dayundon.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ano? Nang marinig ito, kahit sa ganoong sitwasyon, biglang nawalan ng boses si Peigo. Tila naramdamang may mali sa kanya, nagmamadaling itinikom ni Peigo ang kanyang bibig, at pagkatapos ay pinandilatan siya, hindi ba't hiniling ko sa iyo na magtayo ng bulwagan ng pagluluksa para sa kanyang katawan at panatilihin ito sa ilalim ng mahigpit na pangangasiwa? Namatay si Peiho, bagamat siya ay anak ng malaking pagsuway, siya ay isang prinsipe pagkatapos ng lahat, at siya ay anak din ni Peiho kung tutuusin. Sa makatuwid, pagkatapos ng insidente, ang libing ni Peiho ay inihahanda pa rin sa maayos na paraan. Upang hindi maging sanhi ng transisyonal na pagmuni-muni at atensyon ng mga tagalabas, ang mga bagay na ito ay isinasagawa ng napakababa. Ngunit gaano man ito kababa, ang lugar na ito ay palaging ang palasyo ng pamilya Pei. Paanong biglang mawawala ang isang magandang bangkay? Sa lahat ng oras may mga bantay sa morning hall, at ang mga matatandang opisyal ng pagkamatay ni Mr. Peihu ay laging nagluluksa sa morning hall, pero yun nga, pero sa hindi malamang dahilan, ang katawan ng anak ay panipi. Ibig sabihin, ngayon lang, may isang elder na gustong bigyan ang anak ng isang perlas na nakita niya sa bibig niya, kaya nagulat ang katawan niya. Malamig ang mukha ni Peigo, so, hindi mo man lang alam kung kailan nawala ang katawan ni Peihu. Napayuko ang nasasakupan, totoo naman. Bagamat napakababa ng boses nilang dalawa, sa kamalayan ni Han Sanchen, malinaw na naririnig nila ang mga ito. Sa katunayan, napakahinala niya sa bagay na ito. Ngayong nawala na ang dayuhang pananalakay, upang maging tiyak, ang buong pamilya ng Pei ay dapat na ang tanging tao mula sa pamilyang Pei. Sa kasong ito, imposibleng sabihin na ang katawan ay ninakaw. Bukod dito, si Han Sanchen ay nasa loob at labas ng bahay ni Pei nitong mga nakaraang araw, at hindi niya napansin ang anumang abnormalidad sa bahay ni Pei. Ito ay talagang mapangahas. Dagdag pa, medyo kakaiba si Han Sanchen, patay na si Pei Huren, ano ang layunin ng pagnanakaw ng kanyang katawan?
Ito ay ganap na walang silbi. Kakaiba, hindi napigilan ni Han Sanchen na mapabuntong hininga, at pagkatapos ay naglakad ng ilang hakbang patungo kay Peigo, may maitutulong ba ako? Walang plano si Peigo na itago si Han Sanchen. Nang makitang nagkusa na si Han Sanchen na magtanong, umiling siya, hindi malaking bagay ang mawalan ng katawan, ngunit medyo kakaiba. Tumango si Han Sanchen, eksakto. Sa sandaling mamatay si Peiho, malabong gumawa ng kahit ano ang kanyang mga crony. Kung tutuusin, ano ang silbi ng pagkuha ng bangkay? Naguguluhan si Peigo. At saka, sinong magnanakaw ng bangkay? Kung hindi, sasamahan ba ako ni Sanchen na tumingin? Sabi ni Peigo. Anyway, may celebratory feast sa gabi. Una, ang buong lungsod ay nagdiriwang upang ipahayag ang tagumpay. Ang pangalawa ay nagtagumpay si Han Sanchen sa pagtanggap ng mga apprentice. Hindi lamang ipinagdiwang ng pamilyang Pei ang pagpili ng kanilang sariling mga anak, kundi nagpasalamat din kay Han Sanchen sa isang kapistahan. Sa makatuwid, sa mga tuntunin ng pagmamahal at katwiran, pampubliko at pribado, si Han Sanchen ang ganap na bida sa kanilang dalawa. Ang orihinal na intensyon ni Han Sanchen ay magpahinga ng isang gabi ngayong gabi, at dapat siyang umalis bukas. Bukod dito, kailangan ding maging handa ang dalawang bata sa bandang huli, at mayroon din silang mga tao o bagay na kailangan nilang ipagpaalam. Kaya, wala nang iba pang nangyayari sa ngayon. Dahil medyo kakaiba ito, okay lang na sumunod. Nang makitang sumang-ayon si Han Sanchen, ipinadala ni Peigo ang kanyang mga tagapaglingkod. Pagkatapos nito, inatasan niya ang iba na ituloy ang proseso ng apprenticeship ceremony ngayon. Sa gitna ng hiyawan ng mga tao, makalipas ang 10 minuto, sa wakas ay natapos ng matagumpay ang buong apprenticeship ceremony. Pagkatapos ng pagtatapos, ang grupo ay hindi nagpabaya, ngunit sa pamumuno ni Peigo, sila ay naglakas loob na pumunta sa bulwagan ng pagluluksa. Ang bulwagan ng pagluluksa ay matatagpuan sa bulwagan kung saan nakatira si Peihu sa pangunahing mansyon. Upang panatilihing mababa ang profile, walang elegiac couplets para sa mga libing ang nakasabit sa harap ng pinto ng kanyang Princess Palace. Same as usual. Pagkapasok pa lang, halos hindi nakita makita na may itinayong bulwagan ng pagluluksa sa loob. Masyadong low-key talaga. Gayunpaman, kung si Han Sanchen iyon, natatakot ako na aayusin niya ito ng ganito. Talagang isang bangkos ng mga balde ng bigas, isang bangkos ng mga buhay na tao, kahit isang patay na tao ay hindi maaaring panatilihin ito, ano ang gusto mong kainin? Pagpasok pa lang ni Peigo sa bulwagan, agad siyang sumigaw ng galit. Hindi ko siya masisi kung galit siya. Sa loob ng kanyang saklaw ng impluwensya, ito pa rin ang pangunahing lungsod o ang pangunahing mansyon, at ang katawan ng kanyang sariling pamilya ay nawala.
Ito ay sapat na kaiya-hiya upang ikalat ito. Ang lahat ng naruroon ay nanatiling tikom ang kanilang mga bibig, at walang nang ahas na gumawa ng ingay. Hindi nagsalita si Han Sanchen, sumunod siya sa likod ni Peigo, at habang tinuturuan sila ni Peigo ng leksyon, seryoso siyang tumingin sa paligid. Gusto niyang makita kung may mga pahiwatig. Biglang huminto ang kanyang mga mata sa isang lugar.
Storytelling Channel sa YouTube.
Medyo awkward. Umiling si Han Sanchen, pagkatapos ay itinuro ang isang nakasabit na puno sa gitna ng bulwagan ng pagluluksa. Ito ay sadyang isinabot sa bulwagan, na napapaligiran ng iba't ibang puting bulaklak, at kung titignan sa malayo, ito ay tila isang nakabitin na kisame. Bigla, Kuya Sanchen, anong nahanap mo? Nang gumawa ng boses si Han Sanchen, nagmamadaling nagtanong si Peigo. Para saan yan? Tanong ni Han Sanchen, itinuro ang nakasabit na kahoy. Sa oras na ito, may nagmamadaling tumayo, ito ang funeral hall. Ang nakasabit na kahoy ay pangunahing ginagamit para sa dekorasyon, at ang ilang mga dekorasyon na ginagamit sa mga libing ay nakasabit. Mayroon ka bang anumang mga komento? Hindi nakipag-usap ang prinsipe kay Han Sanchen noong nabubuhay pa siya, kaya natural na hindi pala kaibigan ang mga matandang prinsipe kay Han Sanchen. Malamig na ngumiti si Han Sanchen, may iba't ibang beam sa bahay. Kung kailangan mong mag-adorno, maaari mong gamitin ang mga beam, bakit mag-abala? Tulad ng kisame na halatang chandelier, bakit dapat nating isabit ng hiwalay ang isa pang nasuspend na bagay para sa chandelier? Hindi ba ito kalabisan? Sinabi ng pangalawang elder na ang paggawa nito ay magiging mas mainit at hindi walang laman ang bulwagan ng pagluluksa. Walang paraan, patay na ang anak natin, at may gusto ang Panginoon sa ilang tao. Natural, nasa harap din ng pinto ang anak natin. Nauwi ito sa pagiging desyerto, at ang pamamaraan ng pangalawang elder ay naglaan ng kaunting paggalang sa Young Master. Tama, gumagastos ng pera si Cat Cry sa pekeng pakikiramay, at dumarating pa nga para tumuro sa ating bulwagan ng pagluluksa. Malamig at dismissive na sinabi ng ilang lumang departamento ng Pei Gongzi. Nang marinig ito, ilang mga senior executive ng pamilya Pei sa paligid ng Peigo ay hindi natuwa sa lugar. Marami sa kanila ang sumusuporta ngayon sa Fifth Young Master, na apprentice ni Han Sanchen. Natural, walang sino man ang makakasira kay Han Sanchen. Tumahimik nga kayo agad, ano ba kayo? Naglakas loob kayong magsalita ng walang pakundangan kay Mr. Han dito. I warn you, if you hear another half of it, I will kill you on the spot.
Even if the head of the family is here. Oo, nasaan ang bantay, bunutin mo ang aking espada. Aba, oo nga, ilang gwardya ang naglabas ng kanilang mga kutsilyo sa lugar at naghanda upang magsimula. Nandito nga ang patriarch ng pamilyang Pei, ngunit alam nilang lahat na sa kasalukuyang katayuan ni Han Sanchen, kahit nagalit sila para kay Han Sanchen at gawin ito ng pribado, ang patriarch na si Pei ay hindi kailanman magsasalita ng kahit isang salita. Sa makatuwid, ang pinakamahalagang bagay ay ang mambola ng mabuti kay Han Sanchen. Nakikita ang kabilang partido na gumuhit ng kutsilyo, ang ilang mga tao ay natatakot, ngunit ang ilang mga tao ay nasusuklam. Gayunpaman, kung tutuusin, ang sitwasyon ay umabot sa puntong ito, gaano man kalimura ang ilang tao, maaari lamang silang tumahimik ng masunurin. 3,000, tuturuan ko ang mga gangster na ito ng leksyon sa hinaharap. Ngayon, nandito tayo para sa isang mahalagang bagay, sa tingin ko. Nang makitang tahimik ang eksena, nagmamadaling sinabi ni Peigo kay Han Sanchen. Tumango si Han Sanchen, inakala ng isang grupo ng mga langgam na umuutot sila. Pumunta ka at tawagan ang pangalawang matanda. Utos ni Peigo. Kinuha ng subordinate ang utos at bababa na sana, ngunit pinigilan ni Han Sanchen, hindi na kailangan. Kung tama ang hula ko, ang pangalawang matanda ay dapat wala na sa pangunahing lungsod ngayon. Bago magtagumpay ang bangkay, natatakot ako na baka malayo na siya. Sa sandaling lumabas ang mga salita ni Han Sanchen, lahat ng naruroon ay hindi maiwasang matigilan. Wala na ang pangalawang matanda, o sa madaling salita, ang ibig sabihin ni Han Sanchen ay ang pangalawang elder ang nagnakaw ng bangkay. Paano kaya yon? Puno ng katarantaduhan, Han Sanchen, pinatay mo muna ang aking anak, at pagkatapos ay ininsulto mo ang aking pangalawang matanda, ano ang iyong intensyon? Gusto mo bang itaboy ang lahat ng tao sa paligid ng ating anak sa labas ng pamilya Pei? Kung gayon, gagawin namin kung hindi mo kayang labanan, kailangan mo lang sabihin ang huling pangungusap, at lahat tayo ay iiwan ang pamilyang Pei. Nakinig ang Panginoon sa paninirang puri ng isang tagalabas, at wala kaming pagpipilian kundi ang patunayan ang aming kawalang kasalanan sa ganitong paraan. Kaya lang lahat sila ay mula sa pamilyang Pei, kaya kailangan kong ipaalam sa iyo na kung ipagbibili ka ni Han Sanchen sa hinaharap, huwag kang magsisi sa pakikinig sa kanya ngayon. Tama na, Han Sanchen, huwag kang maglaro. Anong gusto mong gawin? Sabihin mo lang ng diretso. Tara na at magsaya ka. Takpan mo, anong klaseng lalaki ka? Nang makita ang mainit na ulo ng mga aso sa lumang banda ng prinsipe, si Han Sanchen ay talagang walang magawa, talagang tanga.
Ang akala nila ay matalino sila, ngunit sa katunayan ay ang kanilang pagiging matuwid sa sarili ang kadalasang ginagamit bilang isang gunman. Stupid and don't know it, so let's go and find the second elder now. If you find it, what do you say? How about it? Sa sandaling nahulog ang mga salita, ang ilang mga prinsipe ay tumalikod at lumabas upang makahanap ng isang tao. Gusto nilang maging maganda si Han Sanchen. Gusto ni Peigo na magpaliwanag ng ilang salita, ngunit si Han Sanchen ay walang pakialam, tahimik na nakatayo at naghihintay. Naniniwala siya na talagang imposible para sa pangalawang matanda na nasa pangunahing lungsod pa rin. Oo nga, makalipas lang ang 10 minuto, isa-isang nakayuko ang mga matandang prinsipe na nagmamadaling lumabas. I know, you guys really want to slap me in the face, but unfortunately, you don't have such a chance, second elder, hindi mo dapat madala to, di ba? Mahinang ngumisi si Han Sanchen. Ang pangalawang matanda ay ang nakatatanda sa pamilyang Pei. Siya ay abala sa opisyal na negosyo tuwing karaniwang araw. Sa tingin mo ba ay kasing busy ka rin? Talagang lalabas siya ngayon, at hindi mo kailangang masyadong ipagmalaki. Pagbalik niya, ito ang araw na sasampalin ka namin. Ang ilang tao ay hindi pa rin malambot ang bibig, at pinilit nilang tumugon kay Han Sanchen. Ngumiti si Han Sanchen at tumingin kay Pei Go, Patriarch Pei, halata na. 3,000, maliwanagan mo ako. Itinuro ni Han Sanchen ang nasuspend na plataporma gamit ang isang kamay at sinabi, napagmasdan ko ang buong paligid. May matataas na pader sa paligid, at may mga bantay na nagbabantay sa labas ng pangunahing pasukan. Ang sino mang gustong pumasok sa morning hall upang magnakaw ng mga bangkay ay halos parang panaginip. Ang floating board, bagamat parang palamuti, ay talagang tagwan ng mga magnanakaw. Sa araw, kapag hindi pinapansin ng mga tao, siya ay nagtago dito, at kapag ang oras ay tama, siya ay lumabas mula dito at ninakaw ang katawan. You can even send someone to check. Naniniwala ako na dapat may mga bakas ng paa niya sa board na iyon. Gamit ang isang kaway ng kamay ni Peigo, agad na sumugod ang ilang crony kasama ang ilang sundalo. Hindi nagtagal nang marinig ang mga crony na umakyat na sumisigaw mula sa loob, talagang may mga bakas ng paa dito. Ang mamamatay tao, iyon ay, ang pangalawang matanda, ay talagang gustong kunin ang katawan ni Pei Hu sa simula pa lang, ngunit hindi madali para sa kanya na magsimula dahil maraming tao sa Lingtang. Kaya, bago i-set up ang morning hall, nakahanap na siya ng taguan para sa kanyang sarili ng maaga.
Nang marinig ang mga salita ni Han Sanchen, at pagkatapos ay makipag-ugnayan sa kasalukuyang ebidensya, maging ang mga matigas ang bibig na mga tao ay lahat ay natahimik sa oras na ito, hindi makatanggi ng ilang sandali. Second Elder, paano niya nagawa ang ganoong bagay? Ginamit niya talaga tayo para nakawin ang katawan ng anak. Ngumiti si Han Sanchen, dahil maraming tao ang nagbabantay sa bulwagan ng pagluluksa, at tahimik niyang ninanakaw ang bangkay, kaya't matagal na nating hindi ito napansin kasama ang bangkay. Naisip ko ito saglit, at malamang na lumabas siya ng lungsod kagabi. Magpadala ka agad ng isang tao sa mga pintuan ng lungsod upang alamin ang mga talaan ng lungsod. Utos ni Peigo. Teka lang, hayaan ang mga tao mula sa mga tarangkahan ng lungsod na pumunta sa Hilaga upang habulin. Naniniwala ako na ang pangalawang matanda kasama ang bangkay ni Pei Gongzi ay dapat na patungo sa rutang inilikas ng mga tropa ng Minggayo. Dagdag ni Han Sanchen. Sumulyap ang subordinate kay Peigo, at tumango si Peigo. Kakaiba talaga si Kuya Pei, bakit sa direksyon na yon? Oh, bigla kang may naisip habang kakaiba. Nakangiting tumingin sa kanya si Han Sanchen. Sa pagtingin sa mga mata ni Han Sanchen, si Peigo ay natigilan saglit, at sa sumunod na segundo, bigla siyang may naisip, ibig mong sabihin, ang death penalty area. Tama, pagkatapos ng aksidente sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan, nagpadala lamang ang departamento ng Minggayo ng mga tropa upang salakayin ang pangunahing lungsod ng pamilyang Pei. Bukod dito, ang bilis ng pagmarcha ng Mingayo Department ay parang multo pa rin. Ang lahat ng ito ay nagpapakita na ang pamilya Pei ay may isang taksil. Hindi lamang sinabi kay Mingayo ang tungkol sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan sa unang pagkakataon, ngunit kahit nalihim na nagplano ng isang ruta patungo sa pangunahing lungsod, sa ganitong paraan, hindi nila namamalayan, at makakarating sila sa paligid ng pangunahing lungsod sa tamang oras, upang ang pamilya Pei ay halos ganap na malipol sa sakuna na ito. 3,000. Ibig mong sabihin, ang pangalawang matanda ay isang taksil sa pamilya Pei? Naghihinalang tanong ni Peigo. Tumango si Han Sanchen at nakangiting nagtanong, hindi kaya iniisip ni Patriarch Pei magulat? Sa sandaling ito, muling umalingawngaw sa labas ng bulwagan ang isang kagyat na sigaw.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!